Hello, hello mga farmings, magsiset up po tayo ng mga rainburst natin ngayon. So ganito po yung pag-prepare namin dito. Yan po yung mga gamit, mga coupling, saka mga tubo. So, syempre yung hose at saka yung rainburst. And the reason po na yan po yung gamit natin is madali po siyang matanggal. For example, nalagyan po siya ng maliit na bato, pwede mo yung buksan agad, then kasjay kwitam lang, you know. And so actually madali lang po yung pag-set up natin dyan. Okay, so tingnan nyo pong mabuti yung gagawin natin.
Nako, medyo pumaltos yung rainburst natin kaya iayos natin. Ayan, so tingnan mo. Okay, so kitang-kita po yung advantage ng paggamit natin ng kawayan. And so hindi mo pa kailangang bunutin. Tanggalin mo lang sa ano, pinaglagyan natin na maliit na kahoy.
Ayan, so ganito yung pag-set up natin. Ito yung rainburst coupling sa tubo. Sa kawayan dito.
Ayan lang po mga ka-farming. So pa-follow, pa-subscribe and pa-share na lang po. At syempre salamat sa mga viewers natin kahit kukunti lang tayo. And I hope sinishare po nila sa mga ka-farmings natin, sa mga ibang ka-farmings natin dyan. Thank you.